Matindi pala yung nangyari dito sa Smokey Mountain. Nung una, meron lang itong mga vending stall. Ito yung livelihood program. Dito yan sa harap ng uh, Smokey Mountain. Pero ang nangyari, nagkaroon ng mga extension. At uh, hanggang sa katagalan, tinayuan na ng mga bahay. Dito na rin sila nakatira. So naging squatter area. At ganito kadugyot yung kalsada ngayon dito sa Smokey Mountain. So una nating pununtahan itong area na to na sa harap ng building. Sa kabila naman tayo dito. Actually, mahaba pala itong mga area kung saan ganun kadami yung mga bahay. So matinding demolition ang gagawin dito.
So nandito na tayo sa Smokey Mountain ulit. Barangay one two eight. Next part natin. So itong ginawa mga bahay pala dito, kasama dito sa kabilang side. Ito. Ang dami pala nito. Barong-barong yung kalsada. Yan o. Ito kasi prone siya sa landslide. Kita mo yan dyan, no? Talagang konti na lang yung pagitan nitong bundok tsaka itong mga ginawang bahay. Pag nagkaroon ng landslide, yan yung delikado.
Shop.
Welding shop. So kasama sa gigibain na rin to.
Oo, giba na, sira na.
Pero ito ma'am, hindi kasama sa kon talaga to, tatayuan ng bahay dito. Dating, dating vending store lang to dati.
Hindi Oo, hindi po ano 'to, hindi kasali sa building.
Ayan. Ah, so hindi kasama to sa ah, plano. Ito mga extension na to.
Oo.
So bukod sa tindahan ay ah, dito rin tumitira yung iba. Ginagawang bahay rin to.
Yung iba po, pero kami may bahay po kami doon sa ano.
Ah, ito may bahay kayo dito ma'am. Ayan. Yung iba kasi dito, bukod sa tindahan lang, ginagawang bahay. Dami pala nito na eh. <laughs> Hanggang sa dulo to.
Hmm, hanggang doon pa sa kabila pa po yun.
So isa na natin yung kabayan kasi malaki-laki to. Ah, ito iba naman. Mag-iba pala sa kabila kasi kalsada yung nag-iba. Okay.
Hindi pa rin po kami alis diyan kahit giba na yan kasi wala kami pang-upa ng bahay, eh. Tatanggalin lang yung bahay pero diyan pa rin kami.
Pero ang sabi nila ma'am, ba, bawal talaga tayuan dito. Yung sabi nila.
Oo, hindi po. Pa dapat doon pa lang sinabi na nila na bawal, eh, hindi sab bakit nagtayuan yung mga yan? Dapat umpisa pa lang, yung nagtatayo pa lang doon sa dulo, hindi na nila tinuloy ang pagtayo na yan.
Oo. Kailan, kailan, kailan nyo po ba itinayo to?
Matagal na po yan nakatayo diyan, mga
So ngayon ma'am, ah, tindahan tsaka dito rin kayo tumitira.
Opo.
Anong tindahan po to?
Sari-sari store po.
Tanggal tula-tula dito na.
Hindi po sana yung matatanggal muna unahin, yung taas lang muna. Eh kaso nagkaroon ng landslide.
Kuha na rin.
Sa dulo, nabagsakan na rin. Kaya pina- wala pa po sa ngayon.
So wala kayong malilipatan pa ngayon.
Wala nga po kami pandown eh, kaya nakikiusap kami kay Yorme. Gagawin namin dyan sa mga yan. Ang dami pong mga walang bahay na matitiran ngayon. Usap-usapan nga namin dito, magtatayo kami dito ng tent eh.
Ah, dito, temporary.
Temporary po. Eh kaso baka hindi pumayag din ng chairman. Parang ano din po yan eh, parang squatter na rin po eh, kasi tinayo-tayo-tayo rin po nila eh.
Parang squatter din, ha? Ah, okay.
Tsaka ano po ba yung silbi ng census kung hindi rin ka mabibigyan ng pabahay?
Paano kayo nakarating dito?
Wala po. Binenta lang po sa amin yan noong two thousand fourteen pa po kami nandiyan.
Ah, may ah, binenta lang, parang ah, tinuloy nyo na lang.
Opo, opo.
So, gano'n pala nangyari dito. Yung original na nakakuha dyan, umalis na.
Umalis na po.
Usap lang, ganun.
Nakausap man po ng pinagbilan namin yan, di naman daw po tatanggalin eh, kaya inanuhan na na po namin yan.
Oh, halos yung mga nakakonstruct dito, nakadikit talaga sa mga, ano, Smokey Mountain. So, mahaba-haba tong clearing gagawin nila dito, abang-abang lang. Abutin siguro hanggang part twenty to, hanggang maubos. Puro mga halo-halo-halo. Ang haba pala nito, sir. Grabe, ang dami palang wawasakin dito.
Demolish. Kanya-kanyang giba.
Hahalo-halo-halo na to, sir. May mga bahay, may mga tindahan.
Hmm, may mga nakatira. Tindahan.
Pero unang rason, sir, landslide.
Oo.
Malambot na rin. Sa taas, meron din nakatira dyan eh.
Wala na, giniba na rin.
Hindi ba na?
Hmm.
Kailan?
Yung nakaraan pa. Inuna sila bago to.
Ah, wala nang tao sa taas?
Hmm.
Lahat to, lahat yan, gigibain na yan.
Ano ba to? Tindahan o bahay?
Tindahan, tindahan. Mamihan.
Ah, bakit ito gigibahin, sir?
Yan ang problema.
Ah, ito sasakyan mo, sir. Dito lang nakaparada yan.
Oo, pero mamaya tatanggalin ko rin yan.
Ah, sige, sige.
Eh, mga
Pero yung iba dito, meron ng bahay dyan. Yung iba may bahay. May may bahay dito, sir. Ah, okay lang. Walang problema. May malilipatan kayo.
Oo, bahay. Tindahan lang naman ito.
Ah, okay, sige, sir. Ah. Haba pala nito.
Sakay na! Di tayo kailangan makala, oh.
Ito kabay na si sir, may sasakyan dito. Tapos uh, yung, yung bahay nila nandiyan lang daw sa building.
Oh, hanap buhayan.
Vulcanizing po yan.
Sinira lang na, ano lang, sinira lang, giniba na.
Giniba na. Giniba. Ngayon, dito kami matutulog sa kalsada dahil hindi po kami binayaran dito. Hindi po kami binigyan kahit piso man lang.
Ah, so naglabas na pala kayo ng gamit dito?
Opo.
Ayan, sige, sige. Ito kasi kabay, mga extension na to dito. Ang original yan, nandiyan lang talaga sa taas. Oh. Isinaayos na kasi, kasi kon pala to. Puro mga extra pala.
Oh, ay, ito kasama. Yan.
Naku, yari na. Tagal pala nito.
Ayaw kami, building.
Oh, may manukan pa dyan. Oh.
Oo, oh, manukan lahat yan. Ano, building fourteen ako, hindi ako sa bundok.
Ah, may building kayo.
Oo. Doon, marami tayong lilibutin dyan, mga ano, pwede nga umakyat ng bundok.
Malamang kasama rin, no? Kasi nasa ko, no? Nasa konti, bundok.
At yun po yung nangyari dito ngayon sa Smokey Mountain. Ito matindi pala. Binigyan na ng pangkabuhayan. May vending stall na yan dyan. Actually, may area lang yan dyan na bawal silang lumampas sa may yellow marker. Pero ang nangyari dito, ginawa ng extension.
Di yung iba dito na tumitira, parang naging kwan din na uh, dinagdagan ng mga barong-barong. So, di ba abiso ni Yorme na bawal ng dugyot. Talagang araw-araw niya nilinis yung Manila. Dito naman sa itaas ng bundok, may mga ilang bahay na palang natanggal. Di ba dati itong itsura na to, landfill talaga yan. Pero merong mga ilang residente na nakatira dito sa itaas. Pero ngayon yata unti-unti nilang kiniklear na rin. Yan. Ito yung dating landfill, ito na siya ngayon, puno ng mga puno, mga halaman. Yan. Madami din yung mga nakatira dyan. I think mga kwan din, ilang pamilya din dyan, no? May kuryente. Itong sa kalsada papuntang Radial Road ten, tanggal lahat yan. Abangan nyo yung transformation nito. Grabe pala, no? Ito lang matindi, hindi lang tinayo ng mga bahay. Sobrang dugyot dyan. Talagang ilang taon nang nakatenga yung mga basura. Talagang lakas ng amoy. Grabe na, kakaiba.